Noong unang panahon, may isang mag-ina na nakatira sa isang maliit na baryo. Mabait at masipag ang ina, ngunit ang kanyang anak na si Kiko ay kilala sa pagiging tamad. Tuwing umaga, maagang gumigising ang ina upang maglinis, magluto, at maglaba. Lagi niyang sinasabi kay Kiko, "Anak, tulungan mo naman ako. Malaki na ang trabaho ko. Magbuhat ka man lang ng tubig o magwalis ng bakuran." Ngunit si Kiko ay ayaw gumalaw. Lagi siyang nakahiga, naglalaro ng bato-bato o kaya'y nakatitig sa bubong. Ang kanyang sagot ay laging, "Mamaya na, inay. Pagod ako." Dumating ang araw na hindi na nakapagtimpi ang ina. Sa sobrang inis, siya'y napahikbi at nasabi ang mga salitang, "Kung ayaw mong tumulong at lagi ka na lang nakaupo't nakatingala sa bubong, sana'y maging maliit na hayop ka na lang. Doon ka na lang sa kisame, nakasilip at walang silbi." At biglang nagliwanag ang paligid. Si Kiko ay kumurap at ang kanyang katawan ay lumiit. Ang kanyang mga kamay at paa ay nagbago at siya ay naging butiki. Mula noon, ang mga butiki ay matatagpuan sa dingding at kisame ng bahay. Para bang laging nakasilip at nagmamasid, ngunit walang nagagawang malaking tulong. Ang sabi ng matatanda, ito'y alaala ng sumpa kay Kiko na tamad at hindi marunong sumunod sa kanyang ina.